Di ba gusto mo tinapa? Gusto mo magtinapa? Ito, oh, bago. Tay. Baka may lulutuin ka, lalo, oh. Inalok ko si nanay.
Sayang.
Ha?
Nakabili na ako eh. Dalawa oh.
Oo.
Sige po. Ilan pa yun?
Ito ang update ng niyog dito sa Greengate, tindahan ng mga niyog dito sa Greengate, Imus, Cavite. Meron po sila twenty pesos na niyog. Ayan po. Oh.
Wala naman yan. Kung may laman yun, may malaki.
Ayan. Ito naman po ay twenty-five pesos.
Ang akin, laki ng laman ng akin.
At ito po ay thirty pesos.
Pero matigas yun.
Ito yung price ng niyog po dito sa tindahan ng Greengate, Imus, Cavite. Tindahan po ng mga niyog. Coconut. Libre po ang pagpipiga po dito ng niyog. Pag gusto po ng ano, sila na rin po ang nagpipiga. Pero po bumili, bumili, bumili po tayo ng niyog. Libre po yung piga. Ito po, sila na rin po ang nagpiga nitong niyog.